Nakatry na po ba kayo magluto dito sa bahay na dito gamit ang ating butin dito lang sa lamisa? Yan, tingnan natin anong lulutuin na yan. Magluto tayo ng alimango na maliliit pero sobra talagang matataba yan. Yan oh, matataba yan talaga. At pagkatapos natin magluto ng alimango, susunod naman natin yung ating sinabaw na pritong isda. Yan, maraming lamas na lalagyan natin ng kamatis. Napakasarap talaga at merong tanglad at merong sibuyas. Yan oh, marami, medyo damihin natin yung ating sabaw. What's up? Nga sa araw na to, dahil hindi tayo makapunta ng bukid dahil walang yung ating pambot, walang gasolina. Dito mo tasin sa bahay. Pinakauna dyan, pakainin muna natin yung mga alaga nating manok dito. Yan oh, nag-alaga pala ako ng manok dito. Meron pa isa dito manok oh. Yan oh. Pakainin natin din yan. Pagkatapos natin dito, pakikita muna natin kung yung ating baroto. Yan ang aking pambot. Drinay ko na kasi hindi tayo nakapagpunta dahil wala tayong kwan. Sa nagtatanong pala, ito po yung talaga yung bahay namin. Naabot yan talaga ng tubig. Yan oh, itong bahay namin sa totoo. Yan ang bahay namin, yan oh, yan oh. At dito at yung mga plato namin yan, dito yung mga plato namin. Yan, baka sabihin niyo na si Kalumad mayaman, hindi mayaman. At saka yan, ito ang hugasan namin at dito kami nagluluto. Kaso wala na, naubusan kami ng panggatong or kahoy, yan na lang natira. Yan, oh, wala na tayong panggatong diyan. Yan. Dito muna sa aking butin, dito muna sa ating butin. Dito pala ako pag pupunta ako ng dagat, dito pala ako dumadaan, yan sa kailan. Yan oh, luto na oh, at saka yan oh, luto na yung ating alimango. Yan oh. Luto na tala. Luto na yan, yan. Pagkatapos na luto na ating alimango, susunod naman natin yung ating pritong isda na sinabaw. Yan, yan. Dito lang natin sa ating butin. Yan. Kung naalala nyo, yung butin na palagi kong dinadala yan sa kung pagtuwing na pumupunta ako ng dagat or bukid, yan. Lalagyan natin ng gulay yan. Simple lang ating gulay yan, mga talong yan. Yan o, pakuluan na natin muna yung kuan, yung ating lamas at sa tana kulo na yan, lalagyan na natin pritong isda na ating sasabawin. Yan, lalagyan pag ano buo na kulo na, kadalawang kulo niya. Yan, lalagyan na natin yung ating mga ano dito, yung ating mga gulay, okra, tsaka talong at saka itong ano, pechay. Yan, napakasarap talaga ng sabaw nito. Dito lang naman tayo magluluto dahil naubusan tayo ng gatong, panggatong na kahoy. Yan. Dinamihan natin ng kuan, yan.
Yan, parang luto na to. Buksan natin, buksan. Yan. Ah, yung alimango pala. Lulutuin muna natin yung ating alimango. Yan. Dahil hindi lahat na ano yung alimango natin na linuluto. Dahil yung kanina, nagluto ako ng maliit lang. Ito naman, ilinuto ko na talaga lahat-lahat, linuto ko na. Yan. At saka ito nang bukal na yung ating sabaw. Yan. Yan. At hinabuan na natin at nag-andam na. Yan ating alimango kanina na linuto. Nag-inandam na ako ng ating sausawan. Napakaanghang talaga yan. Oh, yan oh. Yan, kain tayo, kain. Kain. Yan, kain. Insara talaga dahil hindi pa tayo makapag-vlog doon sa malayo or sa bukid-bukid dahil wala pa tayong panggas ng ating gasolina. Yung ating pambot as pinaride ko muna kasi walang gas. Hanggat dito lang ako hanggat dito.